Sabay siguro. Mindanao din naman ako tao. Ba't kaya nagagalit sa akin? Isip-isip ko ngayon hanggang gabi. Parang wala. Hindi na natutulog.
Ganyan din ako, iniisip-isip ko yan. Ganyan ang ugali ng Bisaya.
Dala-dala ko. Dala-dala ko. Dala ko.
Kasi nag-iisip ko, ba't kaya ito?
Sabi ko, sabi niya sa akin, "Ano, kumusta na?" Sabi ko, "Hindi pala naman. Wala namang galit." Nakita rin, may gulong ko dito, haba. May gulong ko haba dyan. Dala-dala ko yan, pag ako'y inaaway. Dala-dala ko yan.
Parang nangati lang ang likod, ah. Parang nangati lang, ah. Ha?
Pare, maging kumare ko na rin to, pero taga-amin nga ito. Amin to. Tropahin mo na lang, tropa na lang.
Tinitingnan ka ng aso.
Alin ba yun? Oo.
Ano yan?
Eh, pag uminom ka niyan, eh, hindi, ano, hindi ka inom ng alak.
Ano yun?
Anong nangyari sa'yo, kapatid? Okay na? Okay na?
Ubo lang, ubo.
Ha? Ay, nasaan?
Bahay.
Ba't ayaw lumapit sa akin? Dalhin mo dito.
Pero ako nung may UTI ako, ano, lagnat na lagnat ako, tapos Nanginginig ako.
Huwag mo dalhin Hayaan mo siya.
Ganun nga yun.
Ay, nako.
Ay, nako.
Pare, si ate, amin ito, akin to. Pare, kung anong magmamay-ari ko dito, kay ate na rin yan. Amin yan. Kasi yan ay amin pala. Zamboanga del Norte rin pala ito. Zamboanga rin. Ano yan? Kilala rin pala. Saan ka sa ano? Sa bigay sinasabi mo sa akin. Hindi ko dinadagdagan. Gusto ko lang